Ukol naman sa reward system, wala pong reward system. Full support po si dating Pangulong Duterte sa police, sa uniform personnel. In fact, twenty eighteen, pinadoble niya po ang sahod ng police, military, uniform personnel. Pinaghirapan natin yon, pinaglaban natin yon para magampanan pa nila ang kanilang trabaho. Uh, nadoble po ng twenty eighteen ang sahod nila sa mga entry position. Full support po si dating uh, Pangulong Duterte. Nung mayor siya, sinusuportahan niya po ang pulis dahil kulang talaga ang kanilang M O O E. Sinusuportahan niya. Hanggang naging presidente siya, kahit sinong mayor, kahit sinong governor, sinusuportahan niya po ang kapulisan sa mga pangangailangan nila. Pag may nasasaktan, may namamatay, pinupuntahan niya, binibisita niya. Umiikot siya sa mga kampo. Pag may mga uh, gera o may nasasaktan, nagbibigay ho siya ng uh, tulong sa kanila, sa mga wounded in action, talk to troops. Binibigyan niya po ng uh, tulong yan. Pumupunta siya sa pinakasulok ng Pilipinas, even sa Jolo, para makipagpulong po sa mga tropa doon. Ibig sabihin, sinusuportahan niya po ang kapulisan, sinusuportahan niya po ang military at uniform personnel. Pero let me repeat, wala pong reward system na sinasabi nila ngayon. Masyado pong uh, baseless uh, accusation po ito. At ako naman po, senador na po ako, twenty eighteen, twenty nineteen po ako naging senador. Deem resign na po ako October of twenty eighteen nung tumakbo po ako bilang senador at wala na po akong kinalaman sa day-to-day operation ng uh, pangu- then uh, President Rodrigo Duterte. At hindi naman maiwasan, panahon ng pandemya, nandyan po ako sa tabi niya, uh, tinututukan natin paano natin malampasan yung uh, pandemya at uh, hindi ko naman po ikinaiila, kinakaila sa inyo na malapit po ako sa kanya at uh, parati ko siyang uh, sinasamahan in my own personal capacity. Pero wala pong reward system na umiiral sa kanyang uh, opisina. Suporta, sumus- sinusuportahan niya po ang kapulisan kung anong pwede niyang isuporta para magampanan po nila ang kanilang uh, tungkulin.
Sir, anong next move nyo ngayon? Anong next move nyo?
Kung kakailanganin po na mag... Uh, Uh, kailanganin mag-imbestiga rin po rito, ako naman kung ano lang yung katotohanan. The truth lang po. Dito lang tayo umikot sa katotohanan at hindi hindi tayo magkakamali dyan.
Magpa-file po kayo ng reso, sir?
Kung kakailanganin po para magkaroon tayo ng parallel investigation dito sa Senado para malaman po natin ng uh, katotohanan, I'm uh, very much uh, willing na mag-file din po ng uh, resolution para magkaroon po ng uh, investigation rin po dito sa, sa Senado para malaman natin kung ano lang yung totoo.
Investigation saan, sir?
Ay, sa lahat ng, uh, kung gusto niyo imbestigahan yung war on drugs, pwede nating uh, pakinggan dito.
Investigation saan, sir?
Lalong-lalo na na uh, ang ating uh, chairperson, si Senator Bato, is the chairperson of the Committee on uh, Peace and Order. At uh, siya po ay uh, Chief P N P, para malaman natin kung ano, ano talagang totoo at ano po yung naidudulot nito at tulong nito sa ating mga kababayan. Uh, nagka, nakatulong ba ito sa ating pamumuhay, ang war on drugs? Kung tahimik bang nakakauwi ang ating mga anak na hindi nasasaktan? Alam mo, ang ayaw ko pong mangyari na ang taong bayan po ang takot maglakad sa gabi. Dapat po ang kriminal, dapat po ang drug addict ang takot maglakad sa gabi. Hindi po yung ordinaryong mamamayang Pilipino na gusto lang po tahimik ang buhay na makakauwi po ang kanilang mga anak. Karapatan po natin mabuhay ng tahimik na nakakauwi po ang ating mga anak. Huwag naman sanang palakasin ang loob ng mga drug addict. Ang nangyayari ngayon, lumalakas po ang loob ng mga drug lord.
Partikular niyo po bang paiimbestigahan si ah, yung claims ni Garma, sir?
Sir, meron daw kayong staff?
Lahat na po, pangkalahatan. War on drugs, kung kakailanganan natin uh, pag, uh, pagdinig.
Sir, meron...
Sir, may staff daw kayo, si Muking, na kasama daw dun sa
Yeah.
Uh, uh, hindi po totoo yan.
financial
Hindi po totoo yan. Hindi, sabi ko nga, wala pong reward uh, system. So, ang mga trabaho ng mga to, mga staff, administrative matters, uh, presidential engagement, schedule, appointments. Kawawa naman yung mga Pilipino na mga ordinaryong staff na nagtatrabaho, nadadamay dito sa mga baseless uh, accusation, mga hearsay. Sa totoo lang po, ulitin ko, kahit na twenty eighteen, wala na po ako sa Office of the President. Wala pong uh, pinapairal na reward system ang Office of the President o si dating uh, Pangulong uh, Duterte.
Sir, yung, yung buong,
Salamat po.
Pero sir, may staff kayo.
sir, yung buong war on drugs lang, sir. Sir, anong role niyo dun sa buong war on drugs lang, sir?
Wala po akong role, hindi ko po mandato ang uh, ang war on uh, operational uh, uh, I mean, yung operations ng war on drugs. Wala po akong kinalaman at hindi ko po mandato yan. Ang trabaho ko noon, nasa executive order, uh, engagement ng presidente. Hindi naman po maiwasan na ako yung tinatawag parati ng presidente. Halika rito, i-arrange mo mga meetings. Pero hindi po sa uh, operations ng war on drugs. Wala po akong kinalaman dyan at hindi po ako involved sa war on uh, drugs.